Target ngayon ng kaliwa't kanang pag-atake sa social media ang chairperson ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na si Lala Sotto. Sa press release na inilabas ng board ng M T R C B, inihayag ng vice chairman nito na si Niel de Mesa na patuloy na inuulan ang kanilang official pages ng mga banta mula sa netizen tulad ng rape at death threats laban kay Sotto. Maging ang S M N I News ay ginamit din ng mga naninira laban sa chairperson. Nanindigan naman ang pamunuan ng S M N I na ito ay peke at pinaalalahanan ang publiko na paniwalaan lamang ang mga post mula sa mga legitimate news agency. Matatandaang sinuspende ng M T R C B ang It's Showtime ng A B S C B N sa loob ng labing dalawang araw dahil sa umano'y indecent acts ng mga T V host nito na sina Vice Ganda at Ion Perez sa segment ng show na Isip Bata kung saan makikita ang kumakain ang dalawa ng icing gamit ang mga daliri. Maraming netizen din ang nagreklamo sa ginawa ng mga T V host. Dinipensahan ni De Mesa si Sotto at sinabing isang tapat na lingkod bayan ang chairperson. Anya, patuloy na itinataguyod ni Sotto ang kahalagahan ng media content na rumerespeto sa kultura habang positibong nag-aambag sa industriya ng Philippine entertainment. Batay pa sa pahayag, mariing kinukundena ng M T R C B Board ang anumang uri ng banta, panggigipit o karahasan, online o offline man. Naninindigan din ang board na mananatili itong tapat sa misyong tiyakin na ang nilalaman ng telebisyon at pelikula ay naaayon sa cultural values ng mga Pilipino. Hinihikayat din ng M T R C B na magkaroon ng maayos na dialogo at diskurso sa publiko at binigyan diin ang kahalagahan ng diskurso at responsableng pagpuna. Samantala, sa isang pahayag, nilinaw ni Sotto ang ilang larawan na nag-circulate online kaugnay sa courtesy call ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated o K S M B P I sa M T R C B office noong Agosto twenty-four. Ayon kay Sotto, ang naging pagbisita ay upang magbigay ng suporta ang K S M B P I sa layunin ng M T R C B na welcome naman sa ilalim ng P D one nine eight six. Dagdag pa ni Sotto, una nang sinabi ng K S M B P I na ang desisyon nitong magsampa ng kaso ay hindi naimpluwensyahan ng M T R C B kaya hindi dapat bigyan ng maling interpretasyon. Ang K S M B P I ay ang grupong naghain ng criminal complaint laban sa mga T V host ng It's Showtime na sina Vice Ganda at Ion Perez kasunod ng icing scene na anilay labag sa Section six ng Article two zero one ng Revised Penal Code at Republic Act Number one zero one seven five o ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, S M N I News.